Hello people! Mangunguha tayo yung mga bisita namin ng kalamansi at ano, saging.
Ay, kukuha tayo ng para may uwi kayo.
Itong saging.
Chris!
Ayan o, kasarapan lang ng saging oh.
Magbenta na tayo. Te Chris, pumunta ka na din eh!
Oh. But,
Guys, we're here.
Sangga?
para guys, may maiuwi ang
Let's get uh, calamansi.
Ay, dito ga!
Yeah?
Ay, Diyos ko po, kala ko may doon pa sa banda roon, yung pala dito laang.
Oh, pumasok ka dito, ang dami.
Kaya ganda ng pato, oh, linis na linis.
Mamamansiyan yung damit natin, no?
Malawak ang...
Ano, ikaw na, King? <laughs> Baka kamansya yan eh. Yan, o diba? Ayos. Dali mo daw. Ito yung ano, King. Yan.
Nakakanguha na ako dito.
Ito yung, oy, baka makaalpas ang pato.
Sabihin mo ni King King na dami langgam. May langgam? Hindi, nakaraan kasi kami doon.
Wala.
Oh, ay hindi.
O, ayan, oh. Ay, ang lalaki sa taas.
Ayun nga, doon sa taas si Chris, oh, matangkad kasi si Mike.
Oh.
Kaya kako ko. Kasi talaga si Mike.
Ay, hindi yung sasama dito. Hindi ka mahilig sa ganyan.
Hindi ka ito nakakatakot.
Hmm. Ala, ang dami. Ang kapal, oh. Ang kapal, guys, ng bunga ng kalamansi. Grabe.
Kapal namin.
Nakakatuwa.
<laughs>
Sobrang daming bunga, oh.
Dito po kayo pumunta kung gusto niyo ng kalamansi.
Oh. Parang blessed na blessed naman tong kalamansi na ito. Sobrang dami. Yung pato, nanakbo na. Ayan, oh.
Magkakalamansi din tayo.
Sa likod, ano?
Kuha, ay, at ang daming antik, eh, ayaw mamigay eh.
Dito ka sa likod.
Ah, din kasi nagtatanim?
Oo, doon, oh. Yun, sa dulo. Natin guys yung ating magtatanim. Maliit lang po yun. Siguro for apat lang po yun na box ba. Titignan natin yung magtatanim. Guguluhin natin. <laughs> Sabi ko. Ayan oh, madamo na guys yung kanal dito. Ito po, kanal po ito. Pa irrigation ba? Eh, kaso, wala pong ano tubig ngayon. Kaya yan oh. Pero pag nagkakameron ng irrigation, pinapatabas po yan. Yan. Diretso doon. Ayan, kung saan saan. Guys, oh, dito tayo sa dulo. Ayan. Bilis.
Tatanim yan eh, bago tudling.
Parang iba ang durog dito, ano?
Hmm.
Hindi, hindi kagaya dun sa kabila, ano?
Hindi katulad doon sa...
Lalo yung kahapon, no? Hirap tamnan eh. Kaya kami nagtanim dyan kahapon.
Hmm. Mm-mm. Sanay na kayo maggayaan, ano? Ng ganyan ang gamit. Ayan guys, yung ating. Tapos na ito mamaya-maya, ano?
Hmm. Saka yan.
Pag gusto lagi ang hawak, pag hindi kayo mayaman.
Mm-mm. Hindi mag-aarado natin.
Ganun talaga.
Si Nanay Josie, kaliksi-liksi magtanim. Ayan o. Yan. Hmm. Yan guys yung water pump dito. Ni Papa, pinakuha na. Gusto ata maglublob, wala namang tubig. Ano?
Well, gusto ng lublob ay
Wala namang tubig.
ilagay yung yan, dyan o. At isanin mo yung arado.
Bay, alam, alam na nung ano eh, kalabaw. Ano?
Ay, oo.
Alam niya na.
Alam talaga yun.
Eh, bakit nga alam niya na kung saan siya susuot? Ano?
Hmm.
Alam yan.
Kabisado niya eh.
Kabisado niya na. Oh, paano gagawin?
Ilalagay yung singkaw sa leg.
Ah, singkaw ang tawag yan sa nilalagay sa ano?
Yogo.
Yogo.
Hmm, ah, sige.
Singkaw at yogo pareha.
Singkaw at saka ano?
Yogo.
Yogo, singkaw.
Logo?
Oh, yogo.
Yogo?
Tapos, karuta naman yung sasakyan ng makina.
Oo. Saan ang daan dyan?
Dadaan lang.
Na, saan daan yan?
Yo. Baduan.
Saan?
Doon na.
Ah, diyan. Dahan-dahan tay at ano. Baka maano. Ay, doon. Iuwi na yun guys kasi hindi pa naman, hindi na nagagamit eh.
Ito ba pabasa dito?
Ta anong tawag naman dyan?
Raro.
Araro. Pang mano-mano ano?
Hmm. Pangbongka lang lupa.
Oo.
Pasanin ko.
Yan na, tana. Yan, anak ni Lula din yan. Ni, si ano, si Tuto. Tatay niya yun, si Kalilong. Tayo na doon guys, balik na tayo. Nangunguha ng kalamansi yung mga kasamahan ko eh. Tapos na guys yung ibang nag-aano, nag-aarado. Nakatapos na din kami guys ng pag-aano, pagpapatrabaho ba. Grabe. Makakapagpahinga na tayo guys. Ayan, ang pagluluto, ng pag-aasikaso. Sobrang nakakapagod din po. Kaya kailangan din namin siguro mag-rest-rest naman na pag ano, may time ba. <laughs> Sabay gayon. Pag may ano, pag may uh, budget ba. Mahirap kasi guys pag walang budget eh. Ayan.
Ano, madami kayo nakuha?
Nak, madami rin ate.
Ala, ang dami mong nakuha na.
Tinutulungan ako ni ate.
Ba, may balikan pa naman yan eh. Ang dami pa oh.
Um,
Kaso kailan pa? Uli, ang balik ano.
malaman kung ang mga mami ano.
Ay, babalik na ata uli ng Batangas eh.
Oo, ate. After.
Bilis ni Tatay Lilong ah. Nandito ka agad. Bilis. Okay ka lang dyan, Mark.
Kaya nga
Ayan. Tapos na yung ating... Ito yung ano, pinahila kay ano. Ito, kay Tatay Lilong. Talbos naman guys ngayon, ang kinukuha ng aming mga bisita. Oh. Si Jade. Sinasamantala nila kasi malayo ang bukid.
Libre.
Nakakalibre. Tingnan natin uli yung ating favorite spot dito. Ba, ayon. Ang aki, ari ko. Nako. Ayan guys, oh. Nakakatuwa. Ang kabuti. Ang dami. Ayan oh. Guys. Ang dami. Ang dami. Ayan.
Di ba talbos ng kamote to, no? Ate Belo?
Ah!
Talbos ng kamote?
Ay ano?
Ito ano?
Oo.
Mahilig ako dito eh.
Hmm, masarap yan eh ano.
Isawsaw sa bagoong.
Sausa sa bagoong.
Makapaglaga nga bukas. Ano yan?
Kabuti.
Wow!
May uulamin mamaya.
Ay, ito oh!
May uulamin mamaya.
Ito ate oh.
Ha?
Yung mga kabare, ano?
Oo.
Kung ang ipananali nyo.
Eh, habaan mo naman. Ito oh. Ito, to, to.
Tara na, tara na ate. Hmm, diba?
Ayan. Di ba nakalibre ng gulay?
Libre na ang ten, ten
Sili naman ang kinuha pala ni Lani.
sili.
Mm-mm.
Hmm. Ayos na. Magkano na yan pagbibilhin?
twenty pesos.
Grabe ka naman magbenta. Mahal.
Siyempre mahirap tumungo.
<laughs> May bayad yung pagtungo. <laughs> May bayad yung pagtungo pala. Ang dami kong nakuha.
Kaya nga.
Gusto mo? Nangangain ka ganyan?
Oo naman.
Gumawa ka na. Guys, tingnan nyo nakuha kong ano, kabuti. Super blessed talaga tong puno ng saging na ito. Hindi ako binibigo. <laughs> Hindi ako binibigo. Ayan o, dahon ng saging. Ayun o. Diba? Yan. Gusto to ni Kisaya. Galo yung mga ganito. Gustong gusto niya. Ewan ko ba sa bata na yun? Nagustuhan niya ang kabuti.
Healthy naman kasi.
Oo. Ano gusto mo?
Hindi, sige, sa inyo.
Hindi, kumuha ka na. Oh, kunin mo na yun. Gugulayin mo ha.
Oo naman.
Baka hindi mo gulayin niya.
Huwag gulayin, kinakain namin yan.
Sayang. Sayang naman. Kunin mo na yun.
O, sige, sige.
Eh, ikaw din naman gumawa ng paraan ng paglalagyan mo.
Dito na lang.
Ah.
Siya.
Ayun oh. Diba nakakatuwa, no?
Kaya nga. Ba't may natubo dito?
Ay, tama, mayroon pang maliit, oh. Yun oh.
Kaya nga, ba't meron dito?
Meron nga, kasi nga naulanan. Ito, na, ito kasi matagal lang puno, nabubulok ba? Hmm.
Hindi, nakuha kaming kabuti. Ay, ikaw na magdala ng doon.
Kabuti. Oo, kabuti. Naghati kami.
Okay na yan. Mamaya na.
Ah. May kabuti. Nakatapos din ng trabaho, guys. Dami na kayong nakuhang kalamansi. Ayan, guys, yung aking kabuti nilagay ko dito. Ayun, guys. Pauwi na din yung aking magtatrabaho, yung aming magtatrabaho. Makakaraos na din po. Sobrang pagod na. Ilang araw din po kaming super busy. Yung aking kamay talaga, guys, ano, minsan nararamdaman ko parang sobrang nangingimay na ba. Pero kaya ko naman, guys. Ano, pag may time lang naman, ano, may pahinga, pagpapahinga tayo. Ha? Oo, masarap yan. Ilaw ko din sa kamote. Pakita mo sa ninang. Nangangain ka na ang ninang?
Oo naman.
<laughs> Ayan, gala na tayo, guys. Charot.
Pero ano yan?
Oo.
Ano yan? Wow. Ano yan? Kinakain?
Oo. Hindi mo alam to? Anong tawag dyan?
Kabuti.
Kabuti. Pero ito yon.
Oo. Dalawang klase ang kabuti. Madaming klase ang kabuti pala.
Pero nakakain.
Kabuting saging yan. Oo.
Ah, kabuting saging.
Hmm.
Walang singsing yan, di ba?
Hmm.
Bakit?
Kasi mayroon kasi yung kabuti hindi kinakain.
Ayan.
Eh, kapasok ko.
Okay na yung mga nakuha nyo?
Hmm.
Dami. Nakalibre ano.
Ah, siyempre.
Kalamansi. Yan.
Ah, makabalik ulit.
Oo naman. Siyempre.
Papasok tayo sa gubat eh.
Ah. Hello people. Tayo ay pupunta kay tatay.
Ako iihi nga muna. Baka mamaya ako maabutan na.
Hoy, iihi muna ako. Richmond, iihi.
Ha?
Nahingi ang side din. Hindi ka nakakayanan ng uwak. Ito na ang kalalaglag.
Oh, mahirap. Mabigat ito, Mari.
Ha? Asukin ini. Yan.
Ayun si Boyet. Kasama namin si Boyet. Si Lani.
Hello po.
Oo. Tapos dala-dala ko guys yung bigas. Ayan. Sa Leonie, nandito na po kami.
Uy, may nylon ha, may nylon.
Ayun nga, may nylon. Ay, sumalubong na sila.
Nylon pala pala to.
Oh, yung mga bata. Tamo yung bata lang, nakangiti siya.
Oo, nylon. Nylon to oh. Marami man nylon. Ah, nakakita pang may sore eyes.
Oh, oh, bitaw, bitaw, bitaw. Ay. Tayo, oh, itong sa iyo.
Parang ako nadudulig din.
Tani.
Ba't may mga nylon?
Kaya mo to, bunso? Ay, may sugat ka, hindi na. May sugat ka. Na paano ang kamay mo?
Hindi na buso. Ako na, ako na, ako na.
Na paano yan, ano? Na paano yan? Ito, tay.
Ako na, ako na. Ako na.
Pasalubong.
Maraming salamat po.
Oh, walang problema yan, tay. Tayo doon sa inyo. Ay, yung aso nyo, tay. Nangangagat ba yon?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi na, hindi na.
Ano, kamusta? <laughs> Natawa.
Kape mabuti, kape mabuti.
Mabuti. Ha?
Sige, tatay, may, may nylon nila.
Oo daw. Nakakapagsalita tay ang anak mo, ito?
Opo. Pero po ay, kwan po ay, hindi po sanay sa Tagalog ay.
Ah, nakaka... Ah, hindi sanay sa Tagalog. Ah, gayon.
Yan na, mami. Okay na yan, akin na yung isa.
Hayaan mo na, Buyat. Ako na magdadala niyan. Isa. Dito sila guys nakatira, oh.
Ah, may mga nylon pala.
May mga... <laughs>
Kaya pala nalaglag. Hindi niya
Mm-mm.
Kwan po ng kwan yan ay.
Mm-mm.
Patakot po sa uwak.
Oo, pangtakot yan sa wakang. Nagagayan din sa kay kuya mo. May mga nylon po kasi dito na mga nakakabit. Ayan, oh.
Eh?
Ay, itong maisan ka, balbas.
Ay, hindi po sa amin yan.
Ah.
Patira lang sila dito eh.
Ay, pang naman.
Mm-mm.
Ari.
Yun. Asan yung pakuan dyan na sinasabi? May pakuan daw dyan eh.
Ay, diyan po sa ilog yan ay. Tabing ilog.
Tayo sa loob, tay. Sige. Dalhin sa loob.
Musa, musa.
Buhati, ari. Mm.
Kailangan diyan ka balbas, yung dalawa mong kasama na yan.
Dalhin mo to, anak.
Oo.
Sige, dalhin mo to at bubuksan natin.
Anak mo yan.
Opo.
Itong grocery nyo, may mga plato.
Kunin, kunin, kunin.
Ayan, doon tayo.
Marami
Dalawa kamay, dalawa sako, dalawa,
Ay, may, may, may,
yung salamat.
dalawa.
may, may, ano, sugat ang kamay niya, oh.
Buksan natin, tay. Buksan nyo, tay, ha?
Dito ka, Teo. Dito ka sa kabila, sa kabila ka.
Tingnan mo lang, doon sila nagluluto. Tamo. Ayan, oh.
Dito po kami nagluluto na eh.
O, sige, buksan nyo, tay.
Tingnan baka matiyan madilim.
Ano?
Te, baka yung against the light.
Ha? Against ito. Oo nga.
Tingnan mo muna.
Doon ka.
Ito sa Leonie po, yung pabigay nyo.
Opo. Marami pong salamat.
Yung, aha.
Mm-mm. Gulok tay kaya.
Isa yung iba na.
Nga.
Hmm.
Ito tay, may damit din po kasing ano, pinabili.
Napakarami yung salamat sa inyo.
Hmm.
Yan.
Ito na ba yan? Ibig sabihin, kailangan tatlo po ang namumuhay na lang.
Ito tay sa inyo. Ito. Tapos itong dalawa dalawang t-shirt dito. Ito inyo ho ito.
Hmm, yan.
Yan.
Po.
Oh, tapos ito naman, ito madami inyo.
Hmm.
Ayan oh. Sukat mo nga, ubad ka nga. So, ano nga? Ayan oh, gaganda oh.
Hmm. May pampasko na kayo.
Mm.
<laughs>
Ayan. Upo ka bunso, upo ka.
Tumukaw,
Yan.
Oh, sige.
tumukaw.
Ba't na paano tayo ang kamay niyan? May balot, may...
Ay, nataga po dahil po sa nangunguha sila ng kahoy kahapon.
Ah, nataga.
Oo.
Ay, sus! Ay, balik anak. Ito. Mm, yung isa, yan, yan, yan. Baka maano masaktan yung, yung ano. Oh, yan.
Ayaw ko ikaw.
Mm, ayos. Parang sakto ah.
Hmm, sakto nga, nakita mo na kasi.
Ito, may short yan ha.
Ikaw, meron ka din. Di.
Mayroon ka din, ito. Sukat mo naman ang iyo. Ito, hubad ikaw.
Hmm, yan, di. Dini mo pa, dini, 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 yan.
O, ito naman, may short. Tigtatlo kayo eh.
Dini, buso, dini, dini, dini.
Yan o. O, sige.
Yan, yan.
Suot, suot.
O, suot.
Isuot mo, hubadi,
Ba't
Sige, suot. O, suot.
hubadi, hubadin mo. Upo ka dini, dini sa taas sa akin, umupo ka.
Mm.
Hindi na, hindi makaintindihan kabalbas ng Tagalog, ah.
Sige, suot.
<laughs>
hindi yun eh.
Mm, suot.
Ah, hindi, oh. Ito, suot, suot. Oh, sige, suot mo ganun.
Yan.
Dini. Yan. O, pogi na, pogi.
Ito, tay. May short din yan, tay. Ito, may short.
Ayan.
Yan.
Yan. Sige, suot.
Ay, nasa.
Ito na.
Suot yan. Yan. Isuot mo kamay.
Ito, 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 iyo pa ito.
Yan. Oh.
Ito sa iyo pa ito.
Hmm. Liga, pogi. Oh, yung short.
Hmm.
Hubadi yung short.
Ito, sa iyo pa din ito.
Hmm, yan, hubadi.
Yan, tigdalawa kayo. Abay, kapugi ah.
Hmm.
O, suotin mo nga yan. Idoble mo na dyan.
Idubli niyo na dyan.
Ito kay tatay mo.
Mamaya niya na hubadi.
Ito yung tay sa inyo, ha.
Opo.
Hmm.
Ay, hindi nyo na isusuot. Kayo na lang magsuot ng inyo.
Ah. <laughs> Ayan.
Ah, yan.
Isuot mo.
Shoot mo.
Suot mo na. Sige.
Short. Ay, meron. Nagtataka siya kasi may short pa nga naman siya.
Oo.
Yung kabila, kabila.
Dalawa, dalawa.
Kabila, kabila, kabila. Yung
Yung isa pa, ah, yung
Ah.
paa, yung paa.
isa pa.
Asan na yung sa iyo?
Yan.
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 Mm, yan.
Abay, kaayos ah. May pang
Oh.
Na, napakarami yung salamat sa inyo.
ano na eh. Oh, ito iyo.
Oh, kamukha na yan ito na.
Ito dalawa kayo ha.
Okay.
Ito naman sa iyo. Asan yung sa iyo? Binigay. Tapos ito, sige ito na, buk buklatin nyo. Ito, nakita kasi niya na kayo walang gamit tay. Ito, may plato kayo. O yan, tatlo.
Hmm.
Tapos, may paglalagyan kayo ng ulam.
Apat pala sila dito, te.
Apat pala sila?
Opo.
Sino yung nakahiga sa duyan?
Ah, may baso pa kayo, tay.
Ano yung,
Tapos, may sandok kayo, may kutsara din kayo.
Marami yung salamat.
ano yung kabalbas? May sakit din po iyang nasa duyan?
Ito.
Wala, wala.
Ah, wala naman.
<laughs>
Ito, tay. O, waki. O, wakan mo to.
Ay, hindi namin alam na apat pala kayo.
Tapos, tay, Pas ito, may mga grocery, kompleto na po. May, may asukal, may ano, may basta, kompleto yun tay. May kape kayo, may asin, may mga magi, mga, may, may dilata, tapos may mga pagkain ang mga bata.
Maraming salamat sa inyo. Oo.
Tay, ito.
Ah, okay.
Yan, may mga noodles.
Napakarami yung salamat.
Madami yan. Tay, madami po ito, pagkain nyo. Tapos ito naman tay, may ito, ay hindi na namin ginagamit ito dahil nakita ko kayo, wala kayong sinusuot na jacket. Ibigay ko na lang sa inyo ito.
Mm.
Galing sa amin.
Maraming maraming salamat po.
Mm.
Te.
Sukat nyo nga tay kung kasya. Pang-ulan yan, pwedeng pang-ulan din.
Mm, pag naulan, hindi isuot mo.
So, yan, may formado si tatay yan ah. Mukhang forma. O, di ka? Kay tatay mo to nak, gusto mo din hiramin? Sige nga tay, isukat nyo nga tay. Para kayo, kasi nakikita ko kayo, wala kayong ano,
Mm, pando, yan, ngayon.
Panglamig.
Yeah.
panglamig.
Kahit yan naulan ka, balbas.
Oo.
Eh, ito naman tay, di, pwede nyo din suotin to.
Yan.
Ayos ah.
Mm.
Ayos. O yan tay, oh.
Pag malamig, oh.
Ayos.
Oo. Ayos na ayos.
Ito. Ito naman, mga ito mga mga pinagliitan to tay ng mga anak ko, eh di pwede din sa kanila ito.
Yan. Nalalaglag na.
Magaganda pa ito tay. Itong mga ito, mga t-shirt.
Oo.
Ito, oh, ito. Kuha. Kaya saan yung dalawa ito ha? May jacket din dito.
Yung, yung isa pa, meron pa isa pa te.
Ito.
May isa pang anak siyang lalaki doon sa loob.
Ay, mayroon. Eh, bigyan nyo na lang tay.
Oo.
Sino yun? Sino gayon? Ito naman tay pang
Hoy, buto. Uy.
baka tulog tay.
Kaya mo.
Hayaan mo na tay. Tulog.
Makatulog eh.
<laughs> Pang jacket. Ayan, oh. Nahiya tay. Hayaan mo na tay.
Iya eh, naiya.
Oh, sige ho, walang
Nahiya.
Binata nga.
problema.
Kaya
Oh.
So ito tay,
mo.
Binata nga eh.
oh. Ito pang jacket nyo na pang ano, para kayo pagka taglamig pwede nyong isuot.
Opo.
Pag taglamig tayo, ano.
Opo, opo, opo.
Kaya nga.
Ito tay, plus ito tay, bigas.
Hmm.
Opo.
Ito bigas.
Maraming salamat po.
Ayan, mag
Talaga salamat Ate Leonie sa naibigay ninyo sa aming tulong.
Mm. Mm.
Ah, mga grocery, mga ano-ano, mga gamit, mga kuan gamit.
Bigas, damit, gamit. Mm. Mm.
Napakarami yung salamat. Uh,
God bless.
Opo, yan.
talagang tuwan-tuwa po kami.
Mm.
<laughs> Sa inyo.
<laughs> Yung mga bata nga, oh,
Oh.
Oo, ngiting-ngiti.
ngiting-ngiti.
Kawawa naman nga eh.
Ngiting-ngiti. Ay, pagalingin mo ang ano, ano mong iniinom na gamot niyan?
Antibiotic po eh, galing po sa binili ko po diyan kay Uncle Tito.
Ay, papakainin niyo muna ng kanin bago pa ka iinumin ng ano.
Oo, oo. Ay kahapon pa po yan. Pinapakain ko po.
Nako, but hindi nilagnat. Paga na eh ang ano. Kawawa naman. Patingin nga ako, nak. Ng iyong ano. Patingin ako, nak. Saan bandang taga dito, tay?
Oo. Ito po ang ano.
Kawawa naman. Pag nagpapainom kayo tayo ng gamot, papakainin muna ng ano.
Oo.
Anak ko! Buka! Ah, sige, baka madumihan tayo ay.
Ay di,
Tay, yun lang po ha.
Opo.
yan, kumain ka na dyan.
Salamat po. At kay
Maraming salamat.
Ano, mayroon.
at kayo nakita namin dito sa sitwasyon nyo. Hoy, ano? Tawang-tawa yan. Tay, salamat po ha.
Ah.
Ito na po.
Ay, kabalbas. Sige ho.
Oo.
Oh.
Ses Leone, salamat po.
Maraming salamat.
Kay marami ng damit.
Maraming salamat Ate Leonie.
Opo. Oo.
Aha, aha.
Bagay sa inyo tayo ang jacket.
<laughs> Sige po.
Opo, marami pong salamat.
Sige po. Opo, opo. Yan, yung pagkain yan, madami yan, tay.
Ah, ah, ah.
Sige po.
Shout out po kay ano, kay Ma'am Leonie. Ayan, salamat po ng marami sa pagtulong nyo po sa mga taong ito. Ayun po, kami man po ay sobrang nagagalak po at ma, ano, masaya po ang aming puso na makita po sila na kahit papaano po ay meron pong uh, uh, nagbibigay po sa mga taong ito. Salamat po Sis Leonie sa inyong bigay po. Uh, God bless po palagi. At ang sunod naman po natin guys ay kay Lola. Doon naman po tayo pupunta para po sa ayuda naman po niya, nabigay din po ni Ma'am Leonie. Dito naman po tayo ngayon guys doon sa ano, dito po sa lugar nila ano nila Lola po. So ayun guys, ibibigay na din po natin yung pinabibigay po ni Ma'am Leonie.
Sis Leonie, wala po dito si Nanay Josie. Meron daw pong pinuntahan kaya hindi po natin siya naabutan. Si, yung asawa niya po ang nandito tapos si Jocelyn. Ito po yung uh, inyong pinabibigay. Buksan niyo, tay. Buksan yung gulok niyo. Yung grocery at saka yung damit.
Ba, ayos na lang
Mm. Yung bata. Mm. Sige tay, eh, ano. Buklatin niyo. Wala si ano eh, wala si Nanay Josie.
De.
Nalimutan na yung sinabing ba pupunta dito.
Na, na nalimutan na.
Daming trabaho kasi.
Dami kasing trabaho ni Nanay Josie.
Bantot.
Ito, ito eh, ano, guntingin mo ito, Nay. Tay. Yan. Sige, sige, sige. Bukatin, buklatin mo, tay. Buklatin mo. Ito yung...
Si nanay, nanay, Lola.
Nandiyan na ga? Wala pa. Wala pa.
Uh,
Ayan, ito. Pwede nyo nang ito kung sino yung gusto. Sino may kasya, kasya sa'yo to? Parang kasya lahat sa'yo to, ah.
Ay, kasi yan. Kasi.
Yan.
Hmm.
Tapos sa mga pambata, tay, kagaya nitong iyon, yung bata na yon may short.
Hmm.
Tapos may damit. Ayan, oh, may damit, tay. Yan. Ito.
Yeah.
Ito. Nasaan yung bata na yung bata?
Wala dito.
<laughs> Yan dyan sa kay ano?
Ay, wala dito? Ito. Sa kanya. Tapos ito may short.
Ay, damit mo.
Ito sa kanya. Yung bata, gana bata na ano, na
Yung babae.
Kay Bingbi.
pambabae. Si, ano pangalan nun?
Meka.
Si Meka. Tapos, ito pa. Tapos ito mayroon dito. Sino kasya dito? Yan, yung mga damit. Ayan. Wala kasi si Nanay Josie eh.
Hmm.
Ito, ito naman yung iba galing sa amin na hindi na nagamit ng mga bata, no?
Hmm.
Tapos, tapos ito tay, grocery. Ito, mga dilata at saka ano, kompleto yan tay, ano.
Ah, maraming salamat. Dami lagi.
Wala naman kasi si Nanay Josie eh.
Wala. Ay, ano lang, ano.
Yan. Oo.
Yan, kape at asukal.
Madami
Ano?
Yan, may kompleto yan tay.
salamat.
Kompleto po yan.
Ayan. Tapos, may pinabibigay pong six hundred pesos para dun sa catheter niya.
Talagang,
Kayo na po ang humawak.
um, uh,
Or ano, yan. Para sa catheter niya ni Jocelyn. Ano po? Ayan.
hmm.
Hindi yun. Yan po yung pinabibigay ni Ma'am Leonie po.
Ay, ay.
Ayan.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong sa amin at talagang kami medyo
Mm.
hirap din nga.
Mm-mm.
Lalo pa yung mga bata ay may mga sakit.
Makatita nanay to.
Mm-mm.
Nanay.
Ayan na.
Ay talagang maraming salamat po sa inyong binibigay na tulong sa amin.
Mm-mm. O, ikaw naman, Jocelyn.
Kami pupunta, nalimutan nyo.
Kay kay Ma'am Leonie po, maraming maraming salamat po sa mga itinutulong
Nalimutan nyo, sabi namin pupunta kay, kami dito.
Ano, kalabaw?
ninyo. God bless you po. Maraming salamat po talaga.
At sa wakas, dumating na si nanay.
Galing nag-ano ng kalabaw.
Ito yung sinasabi ko na may bibigay ako sa inyo na galing naman sa akin.
Ha?
Ito, pang jacket.
Mm. Mm.
O, sukat mo nga daw, Nay.
Salamat po. Salamat po.
Ayan, but dumating ka. Ang usapan natin kanina, pupunta ako dito. Nawala ka na.
Nag-ano pang kalabaw.
Sa kadamihan ng trabaho mo.
Mm.
Ito na, oh, may grocery ulit po kayo na. Tapos yung mga damit na ano, pinakita ko na kanina. Ano po? Yan. Dumating din.
Salamat po kay Ma'am ano yan?
Leonie.
Yuni. Nag namigay po ulit sa amin.
Mm. Mm-mm. Ayan. O, kayo na lang.
Mm.
O, sige, bye-bye.
Ineng!
Oh,
Kita.
Oo.
Salamat po.
bye-bye. <laughs>
Pakainin nyo na nga tinapay yung mga madaming biskwit yan.
Ano po?
Sa ilalim, tay. Madaming mga pagkain dyan ng mga bata din.
May kape rin po ako.
Oo, kumple kompleto yan, Nay.
Salamat.
Ay, oh. May asukal. O, sige po. Bye-bye.